Pupuntahan naman natin ngayon yung nagtrending dito sa Zambales dahil sa linis ng tubig nito.
Welcome to Phoks Bnoy.
Galing nga pala kami sa Mapanuepe Lake at dahil malapit lang ito sa area, kaya dinaanan na din namin para makita ito. At dahil pagod na ang lahat mula sa biyahe, e ito at nagkanya-kanya na ng kubo para magpahinga. Imagine mo kasi, alas 4 ng madaling araw kami bumiyahe at saktong alas 4 din ng hapon nang makarating kami dito sa lugar.
Nag-record.
Brian. Tingnan natin ako pamiksaan tuloy ti immediate. Pwede ka nga.
Bahala, bahala.
Bahala na. Sabagay, maabot na mo lang, no, awan ka na.
O di ba? Bakas na bakas sa mukha ng bawat isa ang pagod. Yung iba pa nga sa amin nagkukwento na wala pa silang tulog. Pero okay lang yan. Ang importante, e nag-enjoy kaming lahat sa biyahe at safe kaming lahat na nakarating dito. Maya-maya pa nga ay eto na at nag-swimming na ang mga bata. Pati na din po mga isip bata. <laughs> Kung kagaya ko kayo na walang arte, mahilig sa tubig at swimming yung ipupunta dito, eh pwedeng-pwede po kayo rito. Pero kung class at high-end na resort po yung hanap nyo, eh hindi ko po marerecommend yung lugar na to. Dahil typical po na kubo-kubo yung maaabutan nyo dito. At kung balak nyo na mag-overnight dito, eh pwedeng-pwede po. Pwede kayong mag-tent pitching or di kaya naman matulog sa mga kubo-kubo nila. At bilang nga mahilig sa swimming at tubig, alam nyo na kung ano talaga yung pinunta ko dito. Yung linaw ng tubig nila. Grabe. Ang sarap magbabad at magtampisaw. Safe na safe din sa mga bata dahil mababaw lang ito. Pero syempre, kailangan pa ding may mga nakabantay sa kanila.
Kaya ito, kahit pagod at walang tulog, eh talaga namang napaligo din tayo dahil kahali-halina nga naman talaga yung linaw ng tubig.
Oh, jump.
Sama namin sila Cristo. Tayo magkakasama.
Okay, i-end na. Yes! Go! Three. Ikaw din, mag-jump ka din. Yes! Okay. I-film mo ako underwater. Hello guys! This is Skylar from Tita Irene's vlog channel. Make sure to like and subscribe and don't forget to follow on other social media platforms. And we are gonna pasyal Fox Hotel. Make sure you enjoy. And that's everything. Thank you. I'm Yana from Nueva Vizcaya. Make sure to follow Mama Irene, like and comment whatever you want, 'cause Mama Irene will answer it. Ate Gian, say hi! Hi! Tita, say hi! Ano na lang? Papa Vin! Papa Vin! Say hi! Daddy, say hi! Grandmaster na po ako. And this, hello! My cousin Skylar. Huwag mo ilapit! Huwag mo ilapit! And this is my brother Lucas. And this is my mama. This is my mama. Okay, bye-bye, guys!
Oh, say bye-bye, guys.
Bye-bye, guys.
Here. Oh, come here. Say bye-bye, guys.
Bye-bye, guys.
Here, here. You look at the camera and say bye-bye, guys.
Wow!
No.
Uy, no, hey guys, dito kami ngayon sa Phoks Resort. Andito po kasi si Mama Josa, say hi. Mama. Mama. Welcome.
Dahil nga nag-e-enjoy kaming maligo rito, eh hindi namin namalayan yung paglipas ng oras. 5:30 na pala ng hapon. Kaya ayun, kahit ayaw pa naming umahon, eh kailangan na naming lisanin yung lugar na to dahil kailangan pa naming bumiyahe ulit sa Karatig Bayan dahil dun kami tutuloy ngayong gabi. At dahil nga napansin ko na parang ito lang yung maluwang na area na pwedeng paliguan dito dahil yung mga katabi nito eh puro mga damo yung nakikita ko. Kaya ito, hindi ko maiwasang tanungin si ate. At nakwento nga niya kung paano nagsimula ang Phoks Bnoy Resort. Grabe, mano-mano rin palang linis yung ginawa nila rito. Akala nga namin nung una, e tinabunan lang nila ng lahar yung tubig. Pero hindi pala. Talagang tinanggal daw pala nila lahat ng putik sa ilalim hanggang sa marating yung buhangin niya. Tapos nung malinis na yung tubig, ayun, pinatayuan na po nila ng mga kubo-kubo. At pinarentahan. Grabe no, ang talino nila. Dahil sino nga ba naman yung makakaisip na pwede pala yun? Kaya naman, saludo ako sa talino at diskarte nila. O siya, yan na muna ngayong araw at abangan niyo po yung mga susunod pa nating mga video. Baka pwede na din po akong humingi ng kaunting pabor sa inyo. Pa-like and share naman po ng video natin. Gayun din baka may mga mare-recommend po kayong lugar na pwede nating puntahan. Maraming maraming salamat po!
Ito mo yung manong bagay. White car, yellow car ka na lang.